Binaliwala ni Luka Doncic ang Gameplan nila tapos ginawa ito sa laban. Poster dunk attempt ng rookie, itinigil ni Daniel Gafford. Wala nang magawa si Doncic, nakipag-trash na lang. Two mid of the pack teams mula sa West and East magtatapat ngayong araw, Dallas Mavericks versus Chicago Bulls. Sabay first quarter na agad natin, maganda nga umpisa dito ng Dallas Mavericks at lahat nga ng kanilang player ay nagko-contribute sa pag-uumpisa. At si Luka Doncic ang nanguna nga sa kanila with 5 points and 2 assists. Meron silang 17-7 lead agad. At talagang binreakdown nga lang ni Luka Doncic ang depensa dito ng Chicago Bulls with his passing skills. Wala silang nagawa, naging 15 na ang kanilang kalamangan this quarter. Tapos bigla pang nag-complete takeover mode si Luka Doncic sa opensa ng Dallas Mavericks. Siya nga ang naging engine, siya na rin ang driver nito kung saan umabot na sa 20 ang lamang nila. Pero hindi pa nakontento itong si Doncic, mga idol. Mamaw mode, unstoppable. Grabbing 15 points, 7 assists, and 6 rebounds nga ang first quarter performance. Kaya naman may 28 point lead na agad ang Dallas Mavericks after the first quarter. At ang nakakabaliw pa nga dito, mga idol, ay bago ang takeover mode ni Luka Doncic ay hindi niya nga pinansin, binaliwala niya lang ang play na ginagawa ni Coach Jason Kidd. Mukhang alam niya nga na magde-takeover mode nga siya this first quarter. Second quarter naman natin, abay talagang kinayod nga ng Chicago Bulls ang lamang sa kanila. At kahit papaano yung nababa nga nila ito to 19 point lead sa pag-umpisa ng ating ikalawang quarter. Pero hindi rin naman nagpahuli itong ang ibang mga Mavs player at habang nagpapahinga si Luka, binalik nila ito sa 26 points. Kaya naman, mga idol, timeout dito ang Chicago Bulls. Gusto pang mang-posterize ng Bulls rookie dito pero nilamon lang yan ni Daniel Gafford. At pagtapos niyan, pagbalik ni Luka Doncic sa court ay playmaking ang kanyang ginawa para alagaan nga ang lamang nila. Pero kahit papano naman ang home team ay may kaunting answer dito sa mga dayo in the end. Eh, binaba nga sa 20 ang lamang nila, 62-42 after 2 quarters. At para naman sa ating third quarter, abay walang plot twist sa umpisa ng dahil ang Dallas Mavericks continues to dominate dahil ngayon sa playmaking ni Doncic sa umpisa. Tumulong pang ibang mga teammates niya kaya naman bumalik na naman sa 28 points ang kanilang kalamangan dito. At talagang naging out of hands na ng Bulls ang labang ito dahil non-existent nga ang kanilang depensa. At itong si Luka Doncic, mga idol, continues his takeover mode. Wala nang ang magawa, mga idol, nakikipag-trash na lang sa mga fans. Sa pagtatapos natin ay halimaw na 34 points ang advantage dito ng Dallas sa Chicago. After yan ang ating 36 minutes of playing time. At sa ating fourth quarter ay basically sinigurado na lang nila Luka Doncic at ng Dallas Mavericks ang kanilang panalo. Inalagaan nito, mga idol. And with 7 minutes left ay nilabas na nga nila ang kanilang mga starters. Sumuko na rin ang Chicago Bulls. Grabing panalo sa Dallas Mavericks.